Mismong si Lieutenant General Greg Almirol, ang commander ng Eastern Mindanao Command, ang nagbigay papuri sa mga tagumpay at mahahalagang kontribusyon ng Joint Task Force Diamond sa pagsiguro sa kapayapaan at kaunlaran sa Eastern Mindanao. Ito'y kasabay ng kanyang pagbisita noong Marso singko sa fourth I D Headquarters sa Cagayan de Oro na nagsilbing farewell visit niya bago siya magretiro mula sa serbisyo. Sa kanyang Talk to Troops, binigyang pugay ni Lieutenant General Almirol ang mga matagumpay na operasyon ng J T F D na nagkaroon ng mga positibong resulta, kagaya ng pagkabuwag ng siyam na guerrilla fronts, pagkaneutralisa ng two hundred eight na high-value individuals at one thousand five hundred five pa na miyembro ng C T G at pagkakuha ng two thousand two hundred five na mga baril sa loob ng kanyang pamamahala sa Eastmincom ng mahigit tatlong taon.
These remarkable achievements stand as a testament to your unity as Diamond Troopers, showcasing a strengthened bond forged to shared dedication and a commitment to our cause in pursuit of lasting peace and security in our area of operation. Muli, mula sa kaibuturan ng aking puso, nais kong ipahayag ang walang hanggang pasasalamat sa bawat isa para sa hindi mapapantayang serbisyo at sakripisyo sa ikakatagumpay ng ating layunin at ng ating sinumpaang tungkulin.
Samantala, nagpasalamat din si fourth I D Commander Major General Jose Maria R. Cuerpo the Second kay Lieutenant General Almirol sa ibinigay nitong buong suporta at paggabay sa nakalipas na mga taon na naging malaking tulong sa overall performance ng Diamond Troopers sa pagtupad sa kanilang tungkulin. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Bon Olavides, four I D News.